Hello, sa mapagpalang panahon. So natapos na po natin ang paglagay ng orasyon ng Diyos Ama, Aguilar, verse eighteen, Hari, Haring Bakal kontra Ambos. Nalagay na po din natin ang uh, dahon ng Santa Ana, Catalina at Kurutan. At nailagay na din po natin ang mutya ng mga lupa, mutya ng tubig, hangin at saka apoy. Ngayon naman po ay matutunghayan nyo yung mga ibang pang mga sangkap na importante ilagay sa bawat kargada. So meron po tayong pinili ngayon dito, ang tinatawag na gumamela silis. So ito po yung para sa kabal at pangpaswerte. So ito'y likas na ginagamit ng mga kapatid natin, no? So sa dakong Maynila, Luzon, sa mga tribong Mang Mangyan at Babaylan, ito po'y ginagamit nila bilang pangpaswerte. Dito naman sa Visayas at Mindanao, ito po'y ginagamit bilang para sa kabal. Yan. So sa amin naman po na marunong sa panggagamot, nagagamit ito sa panggagamot, kaya ito ay tinatawag naman sa grupo namin o sa mga nakakaalam sa panggagamot na kahoy ng buhay. Okay, so ibabad lang siya sa tubig at pwedeng inumin. Yan. So yan po ang ating ano. So kung may gumamela silis na kahoy, meron ah, bunga, meron din pong gumamela silis na baging. So yan po. Ah, meron din po siyang parang bulaklak na grano. So ilagay natin. Ito yung mga importanteng sangkap, no, na kailangan ilagay para po mas magiging malakas at matibay ang bawat kargada. Yan, medyo malaki ano natin dito kasi ilagay natin dito sa ano. So, so ito naman pong gumamela silis baging mga kapatid. Ito naman po ang tinatawag na lunas baging ng mga kapatid nating tribong. Ano ba yung mga tribo na kumilala dito bilang lunas? Mga tribong Blaan at Tagakaulo. Yan. So mapagpalang panahon po sa inyo. Yan. Sunod natin dyan ay ang tinatawag naman na, wait lang ha, tagusan. So ang tagusan naman, ang tagusan na ilalagay natin ay tinatawag na tagusang us. So ang us po, kahit hindi siya tagusan, ginagamit na po siya sa kabal. Okay? Pero dahil sa ano, uh, nakakuha tayo ng tagos, o tumagos sa isa pang kahoy, ay mas mainam po siya at mas malakas na bahagya. Yan. So ito ang klaseng kahoy mga kapatid na pag tinaga mo ng itak, hindi siya napuputol kahit pa ganito lang kalaki o di kahit kalingkingan lang kalaki. Yan. So sa mga nakakilala nito, ito po ang ginagamit din sa iba na pangkabal. Yan. Dikit ko lang. Sunod ay ang yan. So tingnan ko yung mga hindi, hindi ko na ilagay. So sunod ako ah. Nahinay lang to nyo ko. Ito naman po ang kahoy na hindi ko pwede pangalanan, pero ito po ay isang uri na kahoy na tumutubo sa ibabaw. Yung gamot niya ay nasa mga ugat-ugat niya at gamot ay nasa ibabaw. Yan. So ito yung mga importanteng sangkap, no? And ito naman po lunas baging. Siyempre, kung may lunas kahoy, may lunas baging po. Yan. So bakit ilagay pa rin natin ito? So yan. Kaya nga siya tinatawag na lunas kasi nagbibigay ng parang milagro sa buhay na siya ay magbibigay sa atin ng kagalingan sa lahat ng uri nating dinaramdam. Kaya pag ilagay siya sa bao, ganun din ang magiging epekto. Na kahit nakagawa ka sa bao, pag uh, mayroon kang pasyente o di kaya ikaw may dinaramdam ka, ay pwede mo ibabad sa uh, mainit na tubig at o sa tubig at saka idasal, magdasal ka ng mga orasyon na panggagamot at saka inumin. At ito'y magkakaroon ng lunas. And congratulations pala kay Sis Mendoza. Uh, naging magagamot ka na rin. Yan, basta ganyan lang ha. Tangkilikin lang po ng maayos ang ating langisan. At magpaalab lang pag hindi na hindi hindi, hindi ninyo kaano-ano yung gagamutin. Okay? Na. So ito eh, huli ko lang ito kasi nagiging sagabal din pag yan ay una. So meron tayong mga special pa dito na ano, sangkap. Ito naman po ang libon na bagakay. Yan o. So ang bagakay libon ay talagang alam yan ng kahit sino dyan nakakapanood, alam nila na ito talaga ay pangkabal, no? So, sangkap pa rin ang ating paggawa na round protection na kargada, no?
Yan. So, maglagay na ako nitong. Ito naman po ang puyas. At, so, simple lang ito. Sa mga sinauna, mga ninuno natin, ay ito po'y ginagamit o ginagawang rosaryo o rosaryuhan. Okay? Pero sa mga nakakaalam, ito pala ay nagagamit pantaboy ng masamang elemento. So, pwede nyong tunghayan ang Mount Matutum, ang tinatawag na mga century people. Sila kasi ang napakilala na gumamit nito. Pang, panglunas, pangpalina, panglunas sa lahat ng uri ng karamdaman at pangtaboy ng uh, masasamang espiritu. So, kasama nito, ang kapares nito ay tinatawag na bahay. So, ang bahay po, inilagay na po natin dito sa bibig. Yan, para siya yung unang mapansin. Kasi yan po ay para kontra usog-usog. Yan, so maglagay naman tayo nitong fern na makabuhay. So, ano yung makabuhay? Ito po ay uh, pagka makaramdam ng init, siya ay magbabalik sa kanyang pagiging bu uh, buhay na dahon. Yan. So ito po ay nakukuha sa mga bukal. Ilagay ko lang sa gilid. Yan. So ito po ang sekreto ni Gat Jose Rizal, o ni Jose Rizal dati, no, sa mga panggagamot niya. Yan. Actually, ito po ay nasa logo ng Posporo. Yan. So halos na ilagay ko na ito. Nandito lahat. Kaya ang gagawin ko, doon na tayo sa humango sa mga iba pang sangkap na ilalagay natin. Okay? So yung iba hindi ko pinangalanan. Yan o. Sinag-araw na, tawag nito, sinag-araw na baging. Maglalagay tayo nito. Ito kasi mga iba pang sangkap na nakakatulong sa ating depensa, panggagamot at paghahanap ng swerte sa buhay. So, yan na. Tapos yung baging na may cross, mamaya ko ilagay. Ilapat ko dyan sa ano, kasi nasa loob ng ano.
Ito ba? Ito naman ang tinatawag na banati. Okay, so ito po ay para sa pangtaguliwas at liwas bala. Yan ay pa-cross din. Para siyang baliti, no? Pero hindi po ito baliti, ha. Ayan. Ayan. Ganun po kaano natin. Kung napapansin nyo, ang dami palang sangkap, no? Paggawa ng kargada. Maraming sangkap po pag tayo ang gumawa. Ayan. Labas na din tayo sa mga ginagawa ng iba, ha. Hindi tayo naninira, pero yung iba talaga ay hindi nila nilalagay yung kumpletong rekado sa paggawa. Yan. Pa. Yan, ito mga bulaklak ng tanglad, panghuli na yan. Ito mga dahon-dahon, panghuli yan. Ito, hindi ko pangalanan, pero ilagay ko lang. Eh, actually, wala naman po talaga itong pangalan. Ang nangyari lang nito mga kapatid, nakita ito na siya ay nag-aapoy nung gabi. Pero pag kinabukasan naman nung pinuntahan uli, ay hindi naman siya nasunog itong klaseng baging na ito. Kaya ito yung tinatawag namin na baging na haring apoy. Ayan. So ito yung kadahilanan kung bakit nga ba nakakahawak ng tagapaglingkod nyo ng mainit na bagay. Yan. So kasama pa rin po yung orasyon. Yan. So tapos nito. Ito naman ay pang halina. So medyo mataas to na vlog, no? Yan. So ito ang tinatawag na mangagaw. O, sinaunang panahon kasi ito ang dahilan bakit nakakaagaw yung mga walang hitsura, naaagaw nila yung mga girlfriend o yung mga uh, kasintahan ng mga pupuging tao o kaya yung mga magaganda. Kasi ito pala ang kadahilanan. Kumukuha sila nito, nagre-ritual sila at ito nang gagawin nila para sa yung iba pang gayuma. Pero sa atin, ginagamit ko lang po ito sa paswerte, ha. Yan.
Okay. Pa ba? So, ang dami pala, no? Isipin, thirteen minutes. Ito pang dagdag lang naman, pero ang dami natin inilagay. Hmm, dito na tayo sa baging na may krus. Ayan. Ayan, hanap tayo na may maliit. Ito po ang baging na may krus. Dagdag natin. Kasi dahil maliit, hindi nyo masyado makita ang krus. Pero yan po ay baging na may krus. Ito po ay para sa lunas at pampaamot panghalina. Yan. So, medyo marami-rami na, no? Yan, ito yung pinakamahaba sa lahat natin na vlog. Tapos na to. Yan. So ito pala. Eh, presentasyon pa rin ng mutya ng lupa. Ito ang uh, quartz, smoke quartz ang tawag namin ito. Yan o. Yan, ito po ay uh, pangkarga, pangtanggal ng negatibong enerhiya at pangkarga din ng enerhiya. So tatanggalin niya yung negatibong enerhiya at uh, babalik sa iyo, papasok yung positibong enerhiya. Yan. Sa gamit at pati sa tumangkilik. Ibig sabihin, pangtanggal ito ng kamalasan. Yan.
Yan. Yan o, sa gustong kukuha ng baong maliliit. Oh, yan o. Pwedeng paliitin kasi maliliit yung patlang ng kanilang mata't bibig. Pwede po ha. Yan pa isa oh. So, ito ay mainam sa mga babae na mahilig ng maliliit na bagay. Hindi ko na pangalanan na kung ano to. Basta ito'y tagusan din. Maraming uri ng tagusan. Kaya marami din tayong inilagay. So sa lahat po ng ano, ay importante ang talagang mga tagusan para makapag, ah, ito'y kadahilanan may maligtas mo yung sarili mo sa mga panganib. Isa din sa importante. Ito naman ang Trinity na niyog. So lahat ng parte nito ay magagamit sa depensa. Kung napapansin nyo, ang ano natin ay ang kanyang bunot.
Okay na. So, yan po ang halos kompleto na. Bakit halos? Meron ba po idagdag ng tagapaglingkod nyo pero hindi ko na pwedeng isama sa vlog ha. So, isang mapagpalang panahon at hanggang sa muli mga kaibigan. Please like and share, subscribe po sa video natin upang matunghayan niyo susunod na kabanata na ibabahagi ng tagapaglingkod ninyo.